Magandang araw mga kasipit. Ngayon ay ituturo ko sa inyo kung paano mag-set up ng aquarium para sa crayfish na kung saan nagtatagal ang malinis na tubig kahit umabot pa ng limang mga araw o higit pa. Tara! Una, linisin natin mabuti ang ating aquarium. Tanggalin ang lahat ng mga latak at lahat ng dumi na pwede mag-contaminate sa ating mga crayfish. Ngayon naman ay ilagay natin ang ating black sand. Siguraduhin lamang malinis ito, hinugasang mabuti bago ilagay sa ating aquarium. Isunod naman natin ilagay ang ating mga dinurog na Dead Sea Corals. Dapat malinis din ito, hinugasang mabuti, saka natin ikalat sa ating aquarium. Ngayon naman, isunod natin ilagay ang mga Dead Sea Corals pa rin, pero hindi na sa durog. Dapat malinis din ito bago ilagay sa ating aquarium. Ngayon naman ay maglalagay tayo ng soft rocks. Kadalasan ito nakikita sa mga bundok. Maglagay din tayo ng mga river stones. Pwede tayong maglagay ng iba't ibang kulay upang magdagdag ng disenyo sa ating aquarium. Maglagay na din tayo ng mga old pots o kaya broken pots. Maglagay din tayo ng mga seashells o kaya mga corals na pandagdag disenyo na rin sa ating aquarium. At syempre, dapat huwag kalimutang maglagay ng mga hides. Pwede tayong maglagay ng lava tubes o kaya ng P V C pipes. And finally, lagyan na natin ng tubig at ilipat na natin ang ating mga crayfish. At ito na nga ang resulta ng ating ginawa. Limang araw na pero malinis pa rin ang tubig. Walang water change, walang dagdag tubig, at wala ring signs of ammonia. Hanggang sa muli, maraming salamat sa panonood. Abangan niyo ulit ang aking mga susunod na video para sa pag-aalaga ng ating aquarium para sa ating mga crayfish. Magandang araw!